So what's up guys, ngayong araw meron na ipapakita sa inyo na tupad na isa sa mga pangarap ko guys. Binili ko to kanina guys, halagang 250,000. Ayun, papakita ko na sa inyo guys. Ito nga pala ang kapalit na lahat ng paghihirap ko, lahat ng dinanas ko. Ito na ang kapalit ng lahat ng yun.
Na festa do fim de semana.
Minsan akala natin yung mga pangarap natin hanggang pangarap na lang. Pero hindi mo alam, meron pa palang magandang planong nakalaan na para lang sa'yo na hinding-hindi maaagaw ng kahit na sino. Hindi para magyabang, kundi para patunayan sa sarili mo na kaya mo. Ako pa rin yung batang tuwang-tuwa pag nakakakita ng big bike. Hindi ko lubos maisip na balang araw magkakaroon ako nito.
Parang nananaginip pa rin ako sa tuwing tinitignan ko yung motor na to. Ewan, para bang hindi totoo. Kasi akala ko dati hanggang pangarap na lang to. Pero hindi ako tumigil. Pinili ko pa rin magpatuloy. Iba talaga pag nagtiwala ka sa sarili mo, walang imposible. Mula simula, ayun na naman ang puhunan ko, ang aking sarili. Wala din naman akong inisip na iba, kundi matupad lahat ng pangarap ko. Ito, nagmamotor ako pabalik sa daanan na nilalakad namin dati. Dami din biglang alaalang bumabalik sa akin parati. Lalo na't mag-isa na lang halos. Yung si Reidict, di ba? Kinuha pa yung motor ko. Halos wala na ding nakakaintindi sa akin. Sa papatambay na lang din ako dito. Sabay biglang bumabalik yung alaala na nakaraan. Ng panahon buo pa ang ganggang, magkakasama pa lahat. Pero ganun talaga. Kung nasan man kayo mga G, mag-ingat kayo palagi. Ito ako, tinutupad ko yung mga pangarap ko. Sana kayo din. Sana magkita-kita ulit tayo. Pero ganun pa man, ito, kung pupunta ako expressway, magwi-withdraw lang ako. Para meron tayong panggas at pangbili ng Jollibee. Yun guys, ayun, naka-withdraw na ako. Tara, punta na tayo ng expressway. At pupunta ako sa isang lugar na payapa. Papakita ko sa inyo guys, okay? Tara, punta na tayo doon.